Let's go mga guys. Morning rides for today's video.
Good morning! It's me again, Momshie Lycz, and welcome to another A Day in My Life mini vlog. Maagang maaga pa nga lang sa mga oras na yan at gumayak na nga kami ni asawa. Wala nga din kami mga ligo sa mga oras na yan dahil nagmamadali nga kami. Nagdala na nga lang kami ng damit dyan at doon na nga lang kami maliligo sa may bahay kubo. May in-order kasi kaming isang load ng buhangin at ipapadeliver nga namin doon sa may bahay kubo. Dahil ang sinabi nga sa amin ay dapat makarating na nga kami doon before ng eight A M. Kaya nagmamadali na nga din kaming umalis kanina pero ang ending mga eleven na nga din ng tanghali nung i-deliver. Mga ilang oras din kaming tumambay at nagantay dun sa bahay kubo pero ang ending ay wala pa rin yung deliver. Naman napagpasyahan nga namin ni asawa na balikan na nga lang namin kung saan nga kami umorder para nga ipollow up. Bad trip na bad trip na nga yung mukha ni asawa dahil nakalimutan nga ata nila na may delivery sila. Hingi din naman sila ng pasensya at agad naman itong i-deliver. Ay nako, kung hindi nga siguro namin binalikan ay hindi nga talaga ito madideliver. Eto lang naman talaga yung sadya namin kaya kami nagpunta dito sa may bahay kubo para nga dito. Nung ma-deliver na nga nila ay agad na nga din kaming naligo.
Two,
Nung makaligo na nga kami ay agad na nga din kaming lumarga dahil gutom na gutom na nga din yung mga bulati namin sa tiyan. Mag-aalas dos na nga din ng hapon nung kami makakain dyan at dito na nga lang din namin naisipang kumain sa may Mang Inasal. Yan, and after nga namin kumain dyan at mabusog ay sumaglit nga muna kami dito sa may mga ukay-ukay. Tabi lang nga din ito ng Mang Inasal mga mare, itong napakalaking building na to na puno nga ng ukay-ukay. Kaya habang nagpapababa nga kami ng kinain namin dahil nabusog nga kami ng bongga, kaya ayan at dito na nga muna kami tumambay sa may ukay-ukayan. Napakalawak nga dito mga mare at napakadami ngang display na ukay-ukay. Ikot nga talaga namin ito ni asawa at madami-dami nga din yung mga napili niya na magagandang shorts. Pareho nga kasi kami ni asawa na mahilig nga din sa ukay-ukay. Mga kadalasan ngang tinitingnan ni asawa kapag kami nga ay nag-ukay-ukay ay yung mga shorts at saka mga sombrero. Kaganda nga mag-ukay-ukay dito mga mare dahil napakalawak at madami ka talagang mapagpipilian. Kaya ayan at nung mapagod na nga rin kami kakaikot dito mga mare, kaya ayan at pumila na nga din si asawa para nga makapagbayad na. Siya hanggang dito na muna at see you again sa next na mini vlog. Bye!